Ang kalamansi, scientific name Citrus microcarpa, ay isang maliit na prutas na kabilang sa pamilya ng mga citrus tulad ng dayap at dalandan. Karaniwan itong ginagamit sa lutuing Pilipino bilang pampaasim, pampalasa o inumin. Mayaman ito sa vitamin C at iba pang mahahalagang sustansya. Benepisyo sa kalusugan ng kalamansi. Pinapalakas ang immune system dahil sa mataas na vitamin C, nakakatulong ito laban sa sipon, ubo at impeksyon. Pampalinaw ng balat. Madalas, gamitin sa pampaputi o pampakinis ng balat dahil sa natural nitong citric acid. Pampababa ng timbang. Tumutulong sa pagtunaw ng taba at pagpapasigla ng metabolismo kapag iniinom bilang juice. Pampabuti ng panunaw, digestion, nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-alis ng kabag o bloating, panlaban sa ubo at sore throat. Madalas inumin na may halong honey bilang natural na lunas sa ubo o paos na boses, pampababa ng kolesterol. Nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol sa katawan, pampabango at panlinis. Ang katas nito ay ginagamit sa paghuhugas ng kamay o gamit sa kusina dahil sa natural nitong antibacterial properties. Gamit ng kalamansi. Pangluto, pampaasim sa mga ulam tulad ng sinigang, pansit at sawsawan sa pritong pagkain. Pampainom, ginagawang kalamansi juice para sa pampalamig o panlaban sa sakit. Pampaganda, ginagamit sa balat o buhok para magpaputi, magtanggal ng amoy, o magpakintab. Panglinis, natural na panlinis sa mantsa, kalawang at amoy sa kusina o damit. Panggamot, ginagamit bilang herbal remedy sa ubo, sore throat at pang-detox ng katawan.